Babe, why did it took you so long to answer my call? I've been calling you kanina pa. Anong what? Di ba dapat ako ang nagsasabi niyan? Linya ko yun, okay? Huwag mo ko agawan. So what is wrong with you? Anniversary natin today, remember? Eh, alam mo naman pala eh. Bakit ka nakikipag-break sa akin? Anak ng tokwa, didn't you texted me asking for a breakup? Ano ka, may amnesia? Nabaltog ka ba? Nauntog ka ba? Di mo matandaan. Ayoko, okay? Walang maghihiwalay, walang magbe-break, hindi ako papayag, take that. Of course, galit ako. Anong gusto mo, magbuni ako? Alam mo, ang aga-aga sinisira mo yung araw ko eh. You don't know how long I've waited for this day to come. Natulog pa ako ng maaga kagabi. And I even took my leave today just so we can celebrate our anniversary. Tapos ano? Instead of happy anniversary, let's break up ang bubungad sa akin. So ano na naman problema mo? Ilang beses na tayo nag-break this year ah? Hindi ko na mabilang. Hindi naman tayo switch, babe, so bakit on and off tong relationship natin? Ano, pangarap mo bang magkaroon ng record sa Guinness? For sure, magkakatitle na tayo niyan. Most number of on and off in a relationship. Ano, ganun ba gusto mo? Eh, bakit ayaw mo magsalita? Ha? Answer me! You know what? Paulit-ulit lang naman mga dahilan ng breakup natin eh. O sige, panindigan mo yung pagiging silent mode mo ha. Ako muna magsasalita ngayon, huwag ka magsasalita. <clears throat> You know what? If this is about you being far away dahil sa supposed new work mo, then stop worrying about it. Babe naman, ikaw yan eh. Alam mo, sure ako na hindi mo makukuha yun. Hindi ka matatanggap doon, okay? So don't be too hopeful about it. Di ba nga sabi mo sa akin na walang reaksyon yung nag-i-interview sa'yo? And nahirapan ka sumagot sa ibang questions because they want a pure English yung sagot mo with an accent pa. Or baka yung nonsense na excuse mo ulit dati about me saying that I want a basketball team. Isang dosena ng mga anak natin. I told you that it was just a joke nga, di ba? Di ba sinabi ko naman na sa'yo that I am fine kung gaano kadami ang gusto mo, kay isa, kay dalawa, kay 20, wala akong pake. We fixed that already na, di ba? Pati yung dream house natin. Okay na sa akin kahit na ayaw mo nang may swimming pool sa rooftop, di ba? Pati kahit wag na nating itayo sa tuktok ng Chocolate Hills. Ayos na yun, di ba?
Teka, baka behind this na naman yung mama mo ha? Tinakot ka na naman ba niya na alukin niya ako ulit ng pera para layuan kita? Nonsense yun! Ni hindi nga maabot ng mama mo yung cheque sa akin the last time I tried to accept her offer and she even called me avaricious pa, which I had to Google. Alam mo, nasa nang sakin dun? Delulu nga yung mama mo eh. Sinabi ko lang na magpo-propose na ako sa'yo, akala mo naman end of the world na, hinimatay pa. Pang-famas yung actingan eh. Well, if that's what you're worried about, kilala mo naman na siguro ako. Hindi ako mukhang pera, okay? Kahit alukin pa ako ng 1 milyon ng mama mo, hindi kita ipagpapalit doon. Money can't buy love! Teka, but what if bilhin na lang kita sa mama mo para layuan ka niya? Para di niya na tayo guluhin. Pwede din, no? Isa pa pala, if this is about my best friend again, I have told you many times na baliko si Jimboy. Eh, gym girl na nga siya ngayon, di ba? Ano ikakaselos mo dun? Eh, mas malambot pa nga sa akin yun. Well, kung pinakuluan ako ng isang oras, isang taon na pakuluan yun sa sobrang lambot, okay? Alam mo, babe, papayag naman ako makipaghiwalay sa'yo eh. I was just demanding na bigyan mo ako ng reason na may sense kasi kung wala, bibigwasan talaga kita. Tumatawa ka pa dyan, you think na hindi ko kaya yon? Eh, tanaw ko nga lang yung bahay niyo, oh. Magkapit bahay lang tayo, remember? O baka nakalimutan mo na naman. Itatawid ka nga lang, nandito ka na agad sa harap ng bahay namin eh. Kaya nga takang-taka ako sa'yo nung dinahilan mo na na-traffic ka kaya ka na-late ng first date natin. Eh tatawid ka lang naman. Ayoko na mag-away tayo, okay? Bakit ka ba tumatawa? Walang nakakatawa, okay? Seryoso ako tas tatawa-tawa ka lang dyan. Inuunsulto mo ba ako, ha? Eh, hambog ka pala eh. Sinabi ko lang na panindigan mo yung pagiging silent mode mo, sumunod ka naman. You didn't send that message, what do you mean? Mama mo. Sinend ng mama mo. Niloloko mo ba ako? Ang pangit ng dahilan mo, ha? Teka nga, i-check ko. Hala. Oo nga, no. Iba yung typings. Hindi ko napansin kanina, sorry. Gutom kasi ako kanina, kaya hindi ko napansin, okay? Kaya nagalit ako agad. Well, sabihin mo sa mama mo, gasgas na yung strategy niya. Nagawa niya na nga pala to last year. Hindi ko naalala. <clears throat> Hindi ako galit. Hindi na nga. Hindi nga. Hmm? So, ano? Tuloy na tayo today, babe. Talaga? O, sige, magbibihis na ako. <laughs> Oo na, mag-end call na tayo. Hindi na tayo magbe-break. Hindi nagtagumpay yung mama mo. <laughs> I love you. See you. Mwah. <laughs>